Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Opisyal nang idineklara ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ang pagtatapos ng Southwest Monsoon o habagat season at mararanasan na sa mga susunod na linggo ang Northeast Monsoon o AmihanSeason. Ayon sa PAGASA, bukod sa na-monitor nila ang paghina ng habagat noong mga nakalipas na araw, isa pang dahilan ng pagbabago ng panahon ay ang malakas na high-pressure system na namataan nila sa East Asia. Ibig sabihin nito, asahan na ang mas malamig na temperatura sa bansa ngayong paparating ng Nobyembre at mas lalakas pa ang ihip nito pagdating ng buwan ng Disyembre. Dagdag pa ng PAGASA, unti-unti na ring mararamdaman ang epekto ng El Nino phenomenon sa bansa dahil na rin sa tuluyang pagkawala ng habagat na inaasahang magtatagal hanggang sa unang quarter ng taong 2024. Samantala, patuloy pa ring binabantayan ng PAGASA ang Low Pressure Area o LPA na namataan 305 kilometers sa kanlurang bahagi ng Puerto Princesa City, Palawan. Nananatiling mababa ang posibilidad na maging isang ganap na bagyo at aasahang lalabas ito ng Philippine Area of Responsibility o PAR ngayong araw o sa Sabado, October 14. Nagsimula na ang pamamahagi ng 1 bilyong pisong halaga ng Emergency Cash Transfer o ECT ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga pamilyang naapektuhan ng Bagyong Egay. Ang mga makatatanggap ng ECT ay mula sa Cordillera Administrative Region o CAR, Mimaropa, Region 1 o Ilocos, Region 2 o Cagayan Valley at Region 3 o Central Luzon. Ang ECT ay nasa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program. Ayon pa kay DSWD Assistant Secretary for Strategic Communications Romel Lopez, 178,000 beneficiaries ang makakatanggap ng nabanggit na tulong. Hulyo nitong taon nang manalasa ang Super Typhoon Egay at nakaapekto ng aabot sa 328,000 at nag-iwan ng 5 taong patay. 7 bilyong pisong halaga naman ng infrastruktura ang napinsala ng nasabing bagyo. Ilang Hollywood celebrities ang naglabas ng kanilang opinyon sa social media kasunod ng pag-atake ng Palestinian militant group na Hamas sa Israel. Sa Instagram post ng gumanap bilang Wonder Woman at ng Israeli actress na si Gal Gadot, mariing kinokondenan niya ang aniyay horrific acts of terror at nanindigang dapat na magpakita ng pagkakaisa ang lahat sa bansang Israel. Gayon din ang sentimiento ng Jewish actor na gumanap bilang Will Byers sa hit Netflix series na Stranger Things na si Noah Schnapp.
Aniya, dapat maunawaan ng lahat na pumanig sa paglaban sa terorismo at piliin ang sangkatauhan bago ang karahasan. Para naman sa models at may dugong Palestinian na sina Gigi at Bella Hadid, buo ang kanilang suporta sa pagpapalaya sa Palestine. Paglilinaw pa nila, hindi kasama sa kanilang pangarap para sa Palestine ang mapahamak sa gyera ang kahit sinong Hudyo. Samantala, sina Zayn Malik, Zara Larsson, Dua Lipa at iba pa ang ilan sa mga nabanggit na personalidad na nagpahayag na ng opinyon sa kanilang social media. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.